Andito si Baby MYKA. Hello, Baby Ka. Ka. Hello. Brum brum. Brum brum tayo. Hello, Baby Ka. <laughs> Wala sa mood. So, yan mga kanoypi. Bale yung ibibili natin ngayon, sponsored yan kay Kuya Jubel Jimenez Caloya ng Canada. Thank you, thank you so much, Kuya, sa pag-sponsor. <laughs> Ayan. Thank you, thank you again. So, yan. At abangan nila bukas. Abangan nyo bukas mga kanoypi yung celebration ng 9 months old ni Bibi MYKA. May konting twist doon sa ano, sa celebration na yon. So, abangan natin bukas kung ano yon. <laughs> Tiyak, matutuwa yung mga bata. May binigay si Kuya Jubel na ano, na premyo para bukas. May konting twist lang. <laughs> What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Lunes. Mamamasada na naman tayo as usual mga Kanoypi. Nandito na yung tubigan ko at punta na tayo kay Mia. Alas 6 na ng umaga mga Kanoypi. Bali, hindi nag-message si auntie, yung sinusundo ko yung kanilang apo sa EGL. Baka wala na silang pasok mga Kanoypi. Dahil last week, tapos na yung ano, yung exam ng mga bata. Baka ngayong Lunes, hindi na sila papasok. Yun na yung final exam nila eh. At siguro magbabakasyon na sila. <laughs> Yun lang. Wala nang mga estudyante na papasok. Si Rinyan, wala din atang pasok ngayong araw mga Kanoypi. Bali, kinumutan ko pala kahapon si Mia. Ayan. Nakakumot siya ngayon. Dahil makulimlim kahapon at umaambon-ambon. Ayan, nilagay ko tong trapal. Hindi naman umulan. Pag may trapal si Mia, hindi umuulan. Pag walang trapal, nababasa, naliligo mga Kanoypi. So, ayan. Pandarin muna natin. Tapos, hayaan nating uminit pa yung kanyang makina. At tatanggalin ko muna to mga Kanoypi, yung trapal.
Nandito na tayo sa AGL mga kanoypi, kaso ang dami nilang nakapila dyan ngayon. 5 yung nakapila. So, labas muna tayo. Hindi muna ako pumila dyan. Punta muna tayo ng Bakag mga kanoypi. Kaya may pasero na tayo. Tayo lagayan tayo. Okay. Ay! Gilisis siya. Ayan mga kanoypi. Kumita tayo ng 50 pesos. Ayan, yung binamano natin 50 pesos mga kanoypi. Magagas lang ako dito sa Centrum. 300 unleaded.
Double check lang, sir. Bigay ko 300. Gusto bang mag-share, sir? May share tayo dyan. Para sir.
Okay. So, naggas tayo dito sa Centrum ng 300 pesos mga kanoypi. 5 liters higit yung ano, naikarga kay Mia. Ayan, may gas na naman tayo maghapon yan.
Area.
Interior, sir? Sementeryo. Bili lang nga ako dito, sir. 20 lang. Bili lang ako saglit ng pandesal. Boss, 20 man, boss.
Awanan, boss.
Awanan. Okay. Nahuli tayo.
Yan, sa may S mo na yan.
Yan, sa may aso.
Yan.
Dito ang wetengan. Ay, wetengan Lord.
Thank you.
Ay, nako. Salamat.
Thank you, thank you. Ayan, kumita tayo ng 50 pesos ulit mga kanoypi. Good morning, madam. Apat na naman yung nandito. Ayan mga kanoypi, may karga na tayo. Lima rin yung sinundan ko eh. Ayan. Kanan tayo.
Sa munisipyo at saka sa simbahan.
Asa? Okay, ante. Ayan mga kanoypi, natid na natin yung pasahero natin. Ayan mga kanoypi. Sige madam. Dito sa una, sa pangalawa madam.
Oo.
Sa pangalawa.
Sa China ba? Dito lang po sa may sir.
Ah,
Uy, nanti ayan ko po. Ito pala yun. Gumalaw. Duwa kami mano kuya, duwa kami.
50 mo na. Thank you, ma'am.
Ang siganda ka
Diyan ka man dantay. Ay, yan ti kwa, yan ti hotel. Ayan Hotel?
Wah, dito yung dito para na, dito daya.
Ah,
Hindi na tutuwa nga tingin dyan. Okay, ulit yan. Alam di 20 ulit. Ano buwan sa 40. Salamat ah.
well.
Punta mo talaga kay Diyos ko Panginoon. Sa libre. Thank you.
Ayan mga kanoypi. Nahatid na natin yung pasahero natin. Ayan mga kanoypi, mag-aalmusal muna ako. Bumili na rin ako ng pananghalian naming ulam. Ayan. Giniling tapos yung ano, dinakdakan. Ayan, magiging ulam natin ngayon. Ayan mga kanoypi, ito na yung ano, yung mga sisiw na napisa sa incubator. Ayan, papakita ko na sa inyo. So, nandyan sila mga kanoypi. Ayan. Hindi sila magkakaparehas na ano, may mga nauna dyan, may mga nahuli. Yung maliliit, yan na yung mga huling napisa. Ayan. So, may 12 pieces na ako na Dekalb Brown dyan na maliliit. Isang ano, isang Rhode Island. Rhode Island yan eh, yung maliit na yan oh. Yan. Bali dito, yan, malalaki na rin sila. Mga Dekalb Brown at Rhode Island mga kanoypi. 7 piraso yan nung ano, yung Rhode Island. Yung Dekalb Brown, 6 na piraso yan. Ayan na yung mga sisiw ko ngayon. Ipapakita ko na rin sa inyo yung mga Dekalb White ko mga kanoypi na nandito sa kulungan. Bali ngayon, 3 months na itong mga Dekalb White ko mga kanoypi. Ayan na yung mga Dekalb White ko. Malalaki na sila mga kanoypi, yung mga Dekalb White na yan. So, by June mga kanoypi, kailangan ko nang gumawa ng battery cage para sa kanila. At July, 5 months na sila. Umpisa na natin na patukain, pakainin ng layer feeds para masubukan din natin na magpaitlog ng puti. Ayan. Bali, ayan mga kanoypi, nakikita nyo naman, malalaki na sila. Lalo to, yung 45 days na yan, oh. Sobrang laki na ng katawan niya. Grabe. Ang ginawa niyan, kain lang ng kain dito. <laughs> Bale, papakita ko sa inyo yung mga decal brown natin na nandito sa kulungan. At nangingitlog na ito mga kanoypi, itong mga decal brown natin. So nandito yung decal brown na rooster naka-separate sa aking mga babaeng decal brown. Pagpapahingayin ko muna yan kasi kawawa naman mga kanoypi, ang dami niyang asawa. Ayan o. Yung mga decal brown. Ayan mga kanoypi. Bali, nangingitlog na itong mga to. Ayan. Dito na sila nangingitlog. Kinuha ko yung paitlogan dyan sa kabila. Ayaw kasi nilang gamitin yan mga kanoypi. Yung paitlogan na nilagay ko. Natatakot sila. So, may naipon na ako na 15 pieces na itlog ng decal brown. Gawin nating 30 pieces yon mga kanoypi at ibenta natin. <laughs> Gumpisa na tayo na i-market yung mga itlog nila. Hindi pa kasi sila yung dire-diretso na mangitlog mga kanoypi. Siguro yung iba dyan nangingitlog na, yung iba hindi pa. 5 months pa lang naman sila eh. Tignan natin next month. Kasi pang 6 months na nila sa akin. Ayan. Yung mga to. Magaganda naman yung mga katawan nila mga kanoypi. Ayan, kasama na nila dito yung aking mga breeder na 3 piraso. Nandun yung isang breeder ko. Andyan yung pangalawa. Ayan. Tapos nandito yung pangatlo. Nandun. Sa dulo. So, kung sino man may gusto na na bumili ng itlog, hindi fertile mga kanoypi ah. Kasi nga layer feeds yung pinapakain ko sa kanila. Mag-comment lang kayo or i-PM nyo ako sa Facebook page ko na NOYPI VLOG. Doon tayo mag-usap mga kanoypi. Ayan. Mag-iipon ako ng itlog para sa inyo <laughs> na ibebenta. Bali ito yung painuman nila. Effective naman mga kanoypi. Hindi masyadong nadudumihan. Ayan, kakapalit ko lang ng kanilang inumin eh. Alright. So tapos na tayo. Tapos na rin akong nag-asikaso sa aking maliliit na sisiw.
Mga paparami natin yun mga kanoypi. May nakasalang pa doon. So tara. Ayan mga kanoypi, labas tayo. Mamasada na naman tayo. Mamaya na lang ako mananghalian mga kanoypi. At anong oras na ako nag-almusal eh. Kaya may pasahero tayo dito sa kabila mga kanoypi. Saan?
Kakan, tatay likod.
Paano nyo nga banda?
Banda bro. Sa mga sila ka. Banda bro, bagayaw.
Bagyo.
Ilang ko? Ilang taon git na yun?
<laughs> Sige, sige.
Dua kami ading.
Ayan mga kanoypi. Kumita tayo doon ng 80 pesos. Apat sila. So ayos no. Okay madam.
Kuya, may ipipick up po tayo sa Dison.
Madam?
May ipipick up tayo sa Dison yung ano, yero. Tatlong piraso lang.
Tapos?
Tapos kamanang ako.
Ah, sige.
So, antayin natin yung pasahero mga kanoypi. At may pipick upin daw kami na yero. At dalhin natin dito sana sa Kamanang. Ayos na. Ayan mga kanoypi. Bale, naihatid na natin si Madam na may dalang ano, may kargang yero. 12 feet yung haba ng yero. Dalawang piraso mga kanoypi. So inatid ko dito sa Kamanang. Nagbigay naman ng ano, nagbigay naman ng 120. Okay na mga kanoypi. Ayos na yun. Ayan mga kanoypi, kakatapos ko lang mananghalian. Nagpagupit nga pala ako kasi nangangati yung ano dito sa ulo ko. Nasanay na talaga sa mga iksing buhok. <laughs> Magkano lang naman mga kanoypi yung pagupit dito, 70 pesos lang. Yung ano, gupit dito sa tapat ng school. Ayan. So tara. At mamasada ulit tayo mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, kasama ko ngayon si Mrs. at Baby MYKA. Bali, pupunta kami dito sa Santo Domingo at mag-order kami ng ano, ng handa ni Bibi MYKA para bukas. So, andito si Bibi MYKA. Hello, Bibi Ka. Ka. Hello. Brum brum. Brum brum tayo. Hello, Bibi Ka. <laughs> Wala sa mood. So, yan mga kanoypi. Bali yung ano, bali yung ibibili natin ngayon, sponsored yan kay Kuya Jubel Jimenez Caloya ng Canada. Thank you, thank you so much Kuya sa pag-sponsor. <laughs> Thank you, thank you again. So, yan. At abangan nila bukas. Abangan nyo bukas mga kanoypi yung celebration ng 9 months old ni Bibi MYKA. May konting twist doon sa ano, sa celebration na yon. So, abangan natin bukas kung ano yon. <laughs> Tiyak, matutuwa yung mga bata.
May binigay si Kuya Jubel na ano, na premyo para bukas. May konting twist lang. <laughs> Alright? Alam mo, ayos yun, no?
Siyempre.
Ano masasabi mo?
Thank you sa nag-sponsor kay MYKA. Yan. At saka may pa-surprise bukas.
<laughs>
<laughs> Abangan na lang mga kanoypi.
Ayan, no? 9 months old na si Baby MYKA. Ano, Bibe?
Ay, nakikiagaw na oh.
Ayan, tara mga kanoypi. Ay. Tan na. Order kami man natin. Kita may ko kayo.
Jay.
Ag-order.
Order?
Uy. Nabigat. Italatan nila. Ayan. Okay na mga kanoypi. Naka-order na tayo. Hello, Bibe! Hello, Bibe! Kagala ka na naman ah. Ah. Ika. Hello, Bibi ko.
Daw.
<laughs> Hello. Kana, uwi na tayo. Ayan, mga kanoypi. Naka-order na kami. Thank you so much, Kuya Jubel Jimenez Kaluya ng Canada. Alright. Ayan, pila tayo dito sa paradahan. Ay! Ayan. Bakag.
Okay. Okay, thank you. Ayan, mga kanoypi. Nahatid na natin yung pasahero natin dito sa Bacag. Kumita tayo ng 100 pesos, mga kanoypi, ano? Ayan. Dito tayo bibili ng barbecue. Ay, ay, ay.
Wow, galing. Ubos na. Galing.
Ano, tate? Skin.
Chicken skin po.
Ayan.
Okay na po.
Tapos dalawang dugo. Ayos na, ayos na. So, ito na, mga kanoypi, yung ano, yung barbecue natin. Ulam na ngayon panggabihan. Request ni Mrs.